Ang balak ko po sa mga susunod, yung tulong, yung tulong po ay dapat mag yung livelihood ay yung pangmatagalan na. Pupunta po ako doon sa sa Bajo de Masinloc, yung bayan ng Masinloc sa Zambales, para po sa ganitong programa din dahil gusto ko pong matulungan yung mga mangingisda na haharangin ng China. Bawal na raw mangisda. So, yung senador ngayon, lahat po na mahihirap na batas sa akin dumadaan at kagaya nga po nun sa West Philippine Sea. So, yun ang gusto ko rin matulungan sa mga susunod. Siguro next week, papasyal po ako doon. Kaya lang
Yun po mga Alberto Tatlonghari, Lilian Pascual Ruaya, Paulina Lapini, Celia Goleng, Maria Bacolod, Felicissima Estabillo, Marty Barinuevo, Casimiro Casait, Leonora Ortega.